Sinasabi ng mga siyentipiko na humigit kumulang 18,000 na bagong species ang natutuklasan bawat taon. Kahit parang hindi ka panipaniwala, ibig sabihin nito ay may napakaraming bagong hayop na ngayon lang natin nakita, sapat na para gumawa ng video tungkol sa kanila. Una ay pag-usapan natin ang Dumbo Octopus. Ito ang Dumbo Octopus, pero wag ka, hindi siya inutil, mukha lang siyang si Dumbo. Hindi siya marunong lumipad gamit ang tenga niya. Pero doon niya nakuha ang kanyang pangalan. Dating tawag sa kanya ay Grimpatooth. Isa siyang deep sea creature na kilala sa kanyang parang tenga na palikpik na kahawig ng tenga ni Dumbo sa Disney. May 13 kilalang species ng Dumbo Octopus. Isa siya sa mga pinaka-deep sea na octopus na kayang mabuhay sa sobrang lalim kung saan di na kaya ng karamihang hayop sa dagat. Nakikita siya sa lalim na 3,000 hanggang 7,000 meters. Malambot ang kanyang katawan na parang jelly. Kayang-kaya niya ang pagbabago ng presyon at temperatura sa ilalim ng dagat. Karaniwan siyang may habang 30 cm pero minsan umaabot ng hanggang 2 metro. Dahil sa itsura at galing niyang makaligtas sa ilalim ng dagat ay interesado sa kanya ang maraming siyentipiko sa dagat. At narito rin ang Popa Langur. Ang bagong species na ito ng unggoy ay sobrang kakaiba, pero kung hindi dahil doon ay mukha lang siyang normal na unggoy. Ang Popa Langur ay bagong tuklas na unggoy noong 2020 gamit ang genetic analysis. Merong 250 lang na natitirang buhay, kaya kritikal ang kanilang kalagayan. Pinangalanan siya mula sa bundok ng Popa sa Myanmar kung saan sila natagpuan. Kilala sila sa kulay abong balahibo, puting tiyan at hugis pusong mukha. Kasama sila sa genus na Trachypithecus at mas matanda sila ng halos 1 milyong taon kaysa sa ibang langur. At narito rin ang Leafy Sea Dragon. Mukhang hindi sineryoso ng gumawa ang design ng Leafy Sea Dragon, lalo na kung dapat daw nakakatakot ito. Akala mo dragon sa dagat pero ang cute at kakaiba lang pala. Ang Leafy Sea Dragon na may scientific name na Phycodurus equus ay isang kakaibang isda na matatagpuan sa timog at kanlurang baybayin ng Australia. Mukha siyang damong dagat at may mga dahong palamuti sa katawan na tumutulong sa kanyang pagtatago sa seagrass. Lumalaki siya ng hanggang 35 cm. Gumagalaw siya na parang inaanod ng alon para hindi mapansin ng mga predator at para makalapit sa biktima. Hindi tulad ng mga pinsan niyang seahorse ay wala siyang buntot ng pangkapit. Meron siyang mahabang katawan at tubular na bibig para sumipsip ng maliliit na crustaceans. Ang lalaki ang nagdadala ng mga itlog sa ilalim ng kanyang buntot hanggang mapisa ang mga ito. Bagamat maganda ang itsura nito, ay nanganganib na rin silang mawala dahil sa polusyon, pagkasira ng tirahan at pagkuha para gawing alaga.
At narito rin ang blob snail. Hindi ko alam kung sino ang nagpangalan sa mga hayop na ito, pero halatang matagal silang nag-aral. Para bang habang mas mahaba ang pangalan ng species, ay mas matagal pinag-aaralan at mas marami ang titulong nasa pangalan ng siyentista. Ang blob snail o kilala rin bilang sea angel ay isang uri ng sea slug na tinatawag sa agham na Cleon limacina. Mukha lang siyang maliit at transparent na blob na matatagpuan sa malamig na tubig ng Arctic at North Atlantic Ocean. Lumalaki hanggang 5 sentimetro ang laki nito at may kakaibang itsura. Wala itong shell at parang jelly o multo ang katawan kaya halos hindi ito makita sa tubig. Parang lumilipad ito sa tubig gamit ang pakpak na hugis, palakasang parte ng katawan na dati paa niya. Kumakain ito ng mga sea butterflies. Ang paraan ng panghuli nito ay kakaiba. Ginagamit niya ang specially modified na bunganga para gawing pagkain ang shell ng kanyang mga nahuli. At narito rin ang blobfish. Parang di kaya-ayang isdang ito, kaya parang ayaw na siyang pag-aralan ng mga siyentipiko. Baka ipinasa na lang siya sa siyentistang walang choice at sinabing, sige ikaw na bahala sa kanya. Ang blobfish ay isang deep sea fish na kilala sa sobrang lambot at jelly-like na itsura. Nakatira ito sa napakalalim na parte ng karagatan malapit sa Australia at New Zealand. Mga 1,200 meters ang lalim, kung saan sobrang taas ng pressure. Hindi siya kaaya-aya sa paningin kaya naging viral siya noong 2013 bilang pinaka di kaaya-ayang hayop sa mundo. Pero ang itsura niya ay resulta ng kanyang adaptation sa sobrang lalim. Mas magaan ang katawan niya kaya kayang-kaya niyang lumutang sa seafloor nang hindi kailangang lumangoy. Kumakain siya ng mga dumadaang maliliit na pagkain na pumapasok sa bibig niya. Madalas siyang nakatambay sa isang lugar dahil bihira ang pagkain sa paligid nila at bihira siyang makita ng tao dahil sa tirahan niya sa sobrang lalim. At narito rin ang vampire squid. Ang vampire squid ay hindi tunay na squid at hindi rin isang vampira. Isa siyang living fossil na halos walang pinagbago sa loob ng 300 million years. Nakatira siya sa kalahating milyang lalim ng karagatan. Meron silang malalaking mata, walong braso at isang espesyal na sensory filament. Kapag nanganganib ay binabalot niya ang sarili gamit ang parang pakpak sa mga braso bilang depensa. Bagamat hindi siya tunay na pusit, kasama niya ang napakaraming species sa pelagic zone ng dagat, ang bahagi sa pagitan ng mababaw at pinakamalalim ng karagatan. Ayon sa mga siyentipiko, nanganganib rin sila dahil sa global warming, polusyon at pag-unlad ng industriya. Kakaunti pa ang pananaliksik sa pelagic zone kahit na maraming hayop gaya ng isda, balyena at pagong ang umaasa sa mga naninirahan dito.
At narito rin ang maliit na palaka. Isipin mong makakita ng palaka na sobrang liit na hindi ito napansin na kahit sino sa loob ng napakaraming taon. Posible ba yon? 6 na bagong uri ng maliliit na palaka, kasya sa isang barya. Ang nadiskubre sa kagubatan ng Mexico, lalo na sa Pine Oak Forest ng Sierra Madre del Sur, dahil sa kanilang sobrang liit, kulay at pagkakahawig sa ibang uri ng palaka, ay hindi sila agad mapansin. Hindi pa alam ng siyentipiko ang kanilang ugali at paraan ng pagpaparami dahil naninirahan sila sa madilim at mamamasa-masang mga tuyong dahon sa lupa. At narito rin ang Roosevelt Fairy Wrasse. Alam ng mga taong may aquarium sa bahay kung gaano kahalaga ang iba't ibang klase ng isda sa kanilang tangke. Ang bagong tuklas na isdang ito ay magandang dagdag, hindi lang sa itsura kundi sa halaga rin sa kalikasan. Ang Roosevelt Fairy Wrasse ay isang makulay at magandang isda na natuklasan sa Indian Ocean, malapit sa baybayin ng Zanzibar at Mozambique. Ang lalaki ay may matingkad na kulay gaya ng malalim na rosas, lila at itim, habang ang mga babae naman ay mas simpleng kulay tulad ng orange at pink. Maliliit lang sila, humigit kumulang 6 na sentimetro ang haba. Naninirahan sila sa mga coral reef sa lalim na 15 hanggang 40 meters, kung saan sila nagtatago at kumakain ng maliliit na hayop. Kilala ang isdang ito sa pagiging mahiyain. Madalas silang magtago sa pagitan ng mga sanga ng korales. Ipinapakita ng pagtuklas sa isdang ito kung gaano kayaman sa buhay dagat ang Indian Ocean. Ngunit tulad ng ibang naninirahan sa coral reef, ay nanganganib din ito dahil sa pagkasira ng tirahan, labis na pangingisda at pagbabago ng klima. Mahalaga ang pagtutok sa conservation para maprotektahan ang isdang ito at makita pa ito ng mga susunod na henerasyon. At narito rin ang Goblin Shark. Ito naman ay hindi lang kakaiba kundi medyo nakakatakot din. Isipin mong pating ito, may ugali ng typical na pating pero ganito ang itsura. Ang Goblin Shark ay isang hayop sa malalim na dagat na kilala sa kakaiba at mahabang nguso at mga panga na parang lumalabas. Makikita ito sa iba't ibang parte ng mundo sa lalim na higit 100 metro. Tinatawag din itong living fossil dahil nabuhay na ang uri nito 125 million years na ang nakalipas. Ang kanilang kulay rosas na balat ay kakaiba dahil sa mga ugat na nakikita sa ilalim ng manipis na balat. May malambot na katawan at maliliit na palikpik kaya mabagal silang kumilos. Gamit ang mga espesyal na organ sa kanilang nguso, nakakaramdam sila ng kuryente para matukoy ang biktima at mabilis na isinusulong ang kanilang panga para kainin ito. Karaniwan silang may habang 4 na metro pero minsan ay umaabot ng 6 na metro.